Ano ba ang nasa isip mo pag ikaw ay nanaginip ng hagdanan? Spiral, ascending, or leading as now we're seeing? Ang hagdanan daw umano sa panaginip ay sumisimbolo ng transition at a very personal level. Kaya tara, alamin natin kung ano ang mga kahulugan at ibig sabihin nito. Dahil sa video ko ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang mga kahulugan kapag ikaw ay nanaginip ng hagdanan. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated ka lagi. Ayon sa mga eksperto, ang hagdanan daw umano ay mayroong strong symbolic importance sa iyong panaginip. Universally, ay nakadescribe daw ito ng transition and they lead our mind to a different or higher world. Ang transition na ito ay maaari daw spiritual, emotional, physical, or mental. Kadalasan, ang panaginip daw umano tungkol sa hagdanan ay nangangahulugan daw ng pagbabago at masaganang buhay sa bawat isa. Minsan, ito daw kadalasan ay financial at materialistic. Ang panaginip daw umano tungkol sa hagdanan ay isa daw umanong sign of personal growth. Ito din daw ay indikasyon ng aksyon ng paglalakad o pag-akyat baba na nag-involve ng contact sa ating mga paa. Ito daw ay a strong sign ng transition o pagbabago sa iyong very personal level. Nangangahulugan din daw umano ito ng kasaganahan in terms of knowledge. Maaaring ito din daw umano ay isang indikasyon ng progress na nagawa mo para maabot mo ang higher level. At isa daw sa mga importanteng factor na dapat mo i-consider ay ang location ng hagdanan. Kapag nakakita ka daw umano nito sa isang public o di kilalang lugar sa iyong panaginip, ito daw ay nangangahulugan ng mga issues na may kinalaman sa iyong behavior at interaction with the outer world. At kapag nakakita ka naman daw umano ng running up and down na hagdanan in a confusing manner sa iyong panaginip, perhaps ay nangangahulugan daw ito ng hindi mo daw kayang i-handle ang maraming issues sa iyong buhay. Kaya kailangan mo daw umanong mag-slow down at harapin ang bawat isa nito at a time. Pero pag nakita mo naman daw umano ang iyong sarili gracefully na naglalakad up and down sa hagdanan, ito daw umano ay nagpapahiwatig na you are capable of multitasking at madali mo daw umanong i-handle ang lahat ng issues simultaneously. Kapag naglalakad ka naman daw pababa sa hagdanan sa iyong panaginip, ay ito daw ay sign of suppressing thoughts sa iyong subconscious mind at mga failures na kasalukuyang hinaharap mo sa totoong buhay. Ang paglalakad daw umano pababa sa hagdanan ay isang indikasyon ng pangangamba at regression sa iyong subconscious mind.
Pinapakita daw nito ang surfacing of low thoughts kagaya ng anger at frustration. Kasama na daw dito ang mga past issues and events sa iyong buhay at ang pag-analyze dito to fix or to develop your emotional state of mind. Gayunpaman, ang pagbaba daw umano ng hagdanan ay hindi naman daw laging negative sign. Ito din daw ay sumisimbolo ng pagkawala or failing materialistic issues and gains.
Ito
Maaaring ito din daw ay sign of discovering your deeper self. At kapag nadulas o nalaglag ka daw umano sa hagdanan sa iyong panaginip, ito daw ay nagpapahiwatig na mababa ang iyong self-confidence o confusion sa isang desisyon o judgment sa isang certain issue sa iyong buhay.
at
At pinupush mo raw ang iyong sarili too hard para daw maiiwasan mo ang mga bagay or thoughts sa iyong past life. Maaaring isa din daw umano ito indikasyon sa iyong fears o kawalan ng confidence at pagtitiwala sa iyong abilities. Kapag nakita mo daw ang iyong sarili na nalaglag habang ikaw ay paakyat, ito daw ay isang indikasyon of the fact na nagmamadali ka daw na matapos ang iyong trabaho. At kapag naman daw ikaw ay nakatayo lamang sa baba ng hagdanan at nakatingin sa taas para umakyat, ito daw umano ay indikasyon na nag-iisip ka daw umano na pasukin ang mga bagong task na maghahatid daw sa iyo sa success at growth. At pag nasa taas ka naman daw umano ng hagdanan at nakatingin sa baba sa iyong panaginip, ito daw ay nangangahulugan na takot ka daw mabigo sa isang certain achievement sa iyong buhay. Kapag nakakita ka naman ng spiral na hagdanan sa iyong panaginip, ito daw ay simbolo ng rebirth at significant journey sa iyong self-discovery. Pumapasok ka man daw umano sa panibagong yugto sa iyong buhay, ngunit ang iyong isip daw ay gising to a never you which can be termed as rebirth. Renewal of thoughts, ideals, at mga importanteng issues sa iyong buhay. Sana nagustuhan niyo ang video ko ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated ka lagi. Hanggang sa muli, paalam!